Ipinagpaliban muna ng Kamara ang pagdinig sa panukalang pag-amyenda sa saligang batas. Kasunod yan ang mga panawagang unahin na muna ang pagdinig sa aumento sa sahod kaysa sa cha-cha. Kahapon nga nagrally pa sa labas ng House of Representatives ang mga progresibong grupo para ipanawagan ito. Ayon sa mga kongresista, batid nila ang hinaing ng mga manggagawa. Kaya simula rin sa Martes ng susunod na linggo, uumpisahan na ring dinggin ng Kamara ang panukalang 100 pesos wage hike na ipinasa ng Senado. Sa susunod na linggo na rin nila diringgin ang RBH number 7. Imbes na idaan muna sa regular na committee hearing, magko-convene na lamang lahat ng mambabatas bilang Committee of the Whole para makasali agad sa debate ang higit 300 miyembro ng Kamara. Nauna nang sinabi ng House leadership na target nilang ipasa ang mga economic amendments bago ang susunod na State of the Nation Address ng Pangulo sa Hulyo.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.